Maraming hindi makamove on sa Korea na post ng kapatid ni Belle Mariano. Talagang sinasabi nila na si Donny ang kanilang kasama dahil kinalkal nila ang photo ni Donny na suot niya ang relo at naka-white t-shirt. At ang gulo nga naman na parang si Donny Pangilinan talaga. Dahil sinasabi pa nga ng mga ibang netizen na hindi si Donny yon dahil si Santino yon, yung lalaking kapatid ni Belle. Ngunit nagpost din ang kapatid ni Belle na si Santino. Siya ang kumuha ng larawan ng kapatid na babae na si Niela. Kaya sure na sure na ngayon na si Donny yon. Yung feeling na kahit anong itago ng DonBelle talagang lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan na magkasama sila sa ibang bansa. Kaya nga nila dati si Donny ang hinahanap nila at ngayon naman ay si Belle Mariano ang hanap-hanap nila dahil walang update. Napakabait talaga ni Donny Pangilinan dahil todo rescue siya sa nasunugan. Talagang walang puli-politika, walang arti-artista, talagang may nangangailangan ng kanyang tulong at tutulong at tutulong talaga siya.
Basta.
Walang arte sa katawan.